Oo.
Panahon pa ni then President Marcos yan. Ang daming usapan, ang daming diskusyon, puro diskusyon, wala naman nangyari, puro plano.
Opo.
Lahat ho yun na pag-iwanan natin noon sa pagpaplano, tayo ang <laughs> iniwanan.
Mhm.
Ano ba nangyari dito?
Oo. Nalaman namin mula din sa inyong mga pagkukuwento, ito pala, eh, napakatagal ng, ah, pinlano ano, nine, ah, ah, forty-five years na pala 'to, ano forty-five, forty-six years.
<laughs> Kulang-kulang fifty years. Panahon pa ni then President Marcos yan.
Oo.
Ang daming usapan, ang daming diskusyon, puro diskusyon, wala naman nangyari, puro plano.
Opo.
Ngayon ho, nabigyan buhay yung original na plano na inumpisahan ng ating Pangulo, President Ferdinand Marcos Senior
Kung natuloy pala yun, nauna pa tayo sa Hong Kong, sa Japan, sa, eh, sa Singapore ano?
Correct ka dyan. At lahat ho yun na pag-iwanan natin noon sa pagpaplano, tayo ang <laughs> iniwanan sa pag-experience.
Mhm.
Tama yan, magkamot ka ng ulo. Matagal din ako nagkakamot ng ulo.
Oo.
Ano ba nangyari dito?
Oo.
You know?
Susmaryosep Ka Endo, ah, ano po a ano po ang dahilan bakit, ah, nauna tayo sa pagpaplano, visionary pa ang mga leaders natin noon, tapos inabot po ng halos limang dekada bago po umusad 'tong proyekto na 'to?
Ah, yung mga diskusyon ho yan ng mga detalye. Yung detalye sa pagplano kung saan mo ilalagay yung alignment. Yung detalye kung saan, paano mo popondohan. Yung detalye kung paano mo adresan yung right of way. Yung detalye kung saan maeengganyo mo yung samot-saring mga uh, contractor na sasali rito.
Mm.
Ah, alam mo ba na ang daming mga foreigners na sumali dito, uh, mga contractor sa proyektong ito.
Opo. Mm.
Magugulat ka at magugulat ka. Ito lang ang magpapakita na sa dami ng mga foreigners na nakiki-invest dito, yung pagtitiwala nila sa Administrasyon Duterte na lahat ito limpya, malinis, totoo at tunay.
Oh, yun dun sa mga nanonood sa atin ngayon, ha, ah, Marcos de Marcos, tapos, ah, Cory Aquino, Fidel Ramos, Erap Estrada, ah, Gloria Arroyo, Noynoy Aqu Noynoy Aquino, limang presidente after Ferdinand Marcos Senior Panahon lang ni Pangulong Duterte, umusad. Eh ano ba ginawa niyo? Nambarako ba kayo dito? Ah, eh, pinagsisigawan niyo ba itong mga problema niyo sa right of way at
<laughs> ah, ah, ay, uh, sila lang ho makakasagot dyan. Ah, ang aming masasagot, paano namin ginawa?
Uh-huh.
You know, yun ho ang masasagot ko.
Hmm.
Kung ano yung hindi ginawa noong nakaraan, pasintabi na lang po, sila na ho sumagot niyan.
Sa funding po nito, hindi ba natin pinroblema talaga nung araw yan kaya siguro hindi na-implement?
Ah, oho, kasi siguro nahirapan sila talagang magkaroon ng agreement na sa mga funder. Ah, siguro tinitignan at sinisipat din nila nung araw ay yung problem, yung pondo manggagaling sa Kongreso. Yung pondo ho natin ay hindi manggagaling sa G A A. Ito, loan proceeds ho na binigay ng uh, Bansang Fund through JICA at preferred arrangement.
Mm. Opo.
Alam mo KaTunying, alam mo kung magkano interest nito?
Ano ibig sabihin po ba nun? Opo, magkano po?
zero point zero one percent.
Zero! <chuckles> Zero one percent.
zero one percent. zero point zero one percent. Ayan ang interest niyan.
Point zero one percent. Oo.
Tapos meron kang grace period na twelve years bago ka mag-umpisa magbayad. Hindi mo pa napakaganda?
So ang ibig sabihin po nun, Secretary, pinakikinabangan na natin, nakakasakay na kami sa subway na yan, ah, nakakapag, ah, nakakabiyahe na kami mula doon sa, sa Quezon City hanggang doon sa N A I A ng thirty-five minutes lang, eh, dire-diretso, na hindi pa tayo nagbabayad. Wala pa tayong, hindi pa tayo, hindi pa tayo kailangan magbayad.
Sir, tama ka dyan, boss.
Opo.
Tama ka dyan. Merong uh, tinatawag na grace period for twelve years.
Bu-, buti pumayag yung, ah, magaling din kayo. Kayo ba nakipagtawaran doon sa nagpapautang na
Ah, D O A po yan, si Sec Sonny, kasama ang kanyang mga staff.
Oo.
Ah, hindi lang ho, utakan ng laban dyan, papugihan din sa pagkikipag-usap. Higit sa lahat, yung Bansang Hapon ay handang tumulong makiisa sa Republika ng Pilipinas upang magkaroon buhay at patotoo itong Manila Subway na to.
Na nakakatuwa. Uulitin ko lang ha, doon sa mga late tuners natin, tama po yung nabasa niyong title. Panahon pa nung tatay ni, ah, President-elect Bongbong Marcos, pinlano yan, katakot-takot na usapan yan. At, ah, sa kanyang panahon ay, ah, masasakyan na natin ang subway. Hindi po ito, dati po puro pangarap lang to, puro kwentuhan lang to. Ngayon, totoong totoo na po. Ano po gusto niyo sabihin sa mga kababayan po natin ngayon na, ah, kayo po ay hinahangaan, in-inspire niyo po sa puntahan po natin ngayon?
Malamat, maraming salamat ho sa pag uh, hanga, maraming salamat ho sa pag-recognize sa mga samot-sari munting bagay na ating nagawa. Ang pakiusap ko lang ho, hayaan po natin magdesisyon yung tinatawag natin na bagong administrasyon. Marahil nakikita nyo lang ako, baka naman yung pamumuno ng ating President-elect Bongbong Marcos, may pananaw siyang iba. Igalang ho natin at sama-sama ho tayong makiisa anuman ang desisyon niya. Alam mo, matagal na hong nanaginip ang bayan, matagal na hong nanaginip ang Pilipino. Sa panahon ni Presidente Duterte, nagising ho tayo at na-realize natin na yung mga panaginip ng maraming taon ay pwedeng patotoo. Pag merong political will, may patriotism, may work and dedication. Ito ho yung sinasabi nilang Duterte legacy. Kaya nga ba't ako naniniwala na dapat gumawa tayo? Saan ka naman nakakita? Airport projects more than two hundred. Maritime projects almost six hundred. Railway, ang we have set the structure where we can realize a population sa railway na one thousand two hundred. Nung pumasok ho yung Duterte administration, seventy-seven kilometers lang yan. Ngayon ho, sa structure na ating tinayo, marirealize at magaganap yung tinatawag na one thousand two hundred kilometers railway para matapos ho yan.
Mm. Grabe, mm.
Nandiyan dyan ho yung sa road, yung libreng sakay, yung service contracting, yung uh, six hundred, uh, more than five hundred kilometers of uh, uh, bike lane na kung saan pinagtutulakan natin yung tinatawag na active transport.
Hmm.
Itinigil na ho natin yung paggawa ng mga plaka overseas. Ginagawa na ho dito ngayon yan. Ngayon, yung lisensya, aba, eh ten years. Eh noon, uh, yung lisensya nasa papel.
Mm. Papel, papel, oo.
Hindi mo alam kung kopon ba yun. Di ba? Eh ngayon, maski, kwan, maganda naman ang plastic.
Opo, opo.
Ang effectivity pa, napakaganda. Noon ho, yung prangkisa sa L T F R B, nung dumating kami, makita mo sa dyaryo, makita mo sa social media, pinauupahan yung prangkisa, eh bawal yan. Kasi ang prangkisa libre yan.
Opo.
Eh ngayon ho, yan ho ang kulturang ating tinatayo. Marami ho yan. Samot-sari. Nangyayari ho yan dahil sa liderato. Nangyayari ho yan ng pakikisa ng management at rank and file. Nangyayari yan dahil sa tiwala na nakakarami.